Naniniwala ang Armed Forces of the Philippines o A F P na hindi maaapektuhan ng inilabas na internal memo ng Estados Unidos na pagpapatigil sa mga foreign aid nito sa iba't ibang bansa ang Visiting Forces Agreement ng Amerika sa Pilipinas. Dagdag pa ng A F P, tuloy pa rin ang mga pagsasanay sa pagitan ng dalawang bansa. Si Prince Tripoli magbabalita.
Ilang araw matapos na umupo bilang ika-apatnapu't pitong presidente ng Estados Unidos si Donald Trump, nagpalabas ito ng internal memo na maghihigpit sa lahat ng tulong nito sa ibang bansa. Apektado ng naturang kautusan ang lahat ng development assistance sa military aid, kabilang na ang bansang Ukraine, na kung saan tumatanggap ng bilyong-bilyong dolyar para sa mga armas. Kaugnay nito, sa isang pulong balitaan sa Camp Aguinaldo, naniniwala ang Armed Forces of the Philippines na hindi maapektuhan ng nabanggit na kautusan ang matagal ng kasunduan ng Pilipinas at Amerika, kagaya ng Visiting Forces Agreement kung saan sa pamamagitan nito ay nagsasagawa ng mga pagsasanay ang mga sundalo kagaya ng balikatan exercises.
For the side of the Armed Forces of the Philippines, we have long, long-standing partnerships with the U S, and uh, we continue uh, with our partnership programs moving forward.
Pero dagdag naman ni Colonel Padilla, ang tagapagsalita ng A F P, na may mga paglilinaw pang gagawin ang mga kinauukulan.
That is a policy question, uh, and therefore uh, it we refer that to higher authorities.
Kung matatandaan, noong nakaraang taon ay pinangakuan ng Amerika ang Pilipinas na magbibigay ito ng five hundred million dollars para raw sa depensa ng ating bansa at pagpapalakas ng disaster response ng ating gobyerno tuwing may sakuna. Ito si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent para sa Diyos at sa Pilipinas na ating mahal.